Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa? Welcome back to our YouTube channel. So for today's videos guys, pag-uusapan natin to at awareness ito sa lahat ng mga nagmomotorsiklo, especially mga riders like Angkas, Move It, Joyride, Maxim, and etc. Ano? And even sa mga courier, ano, na mga nagde-deliver ng mga pagkain or something, 'di ba? So ito, pakishare po itong video na to dahil napaka-importante po itong video natin na mapag-uusapan ngayon. Ano? Dahil sa panahon ngayon, marami ng mga masasamang loob na ang tinitirada, ano, or ang binibiktima ay ang mga masisipag nating mga kababayan na nagmomoto taxi, ano, na mga nagtatrabaho, ano, naghahanap buhay sa kalye, ano, at pumupunta sa iba't ibang sulok ng Metro Manila. Ano? So ngayon, ano, awareness ito at very alarming itong video natin, ano, dahil muntikan na ma-hold up, or I think na-hold up kasi nakapagbigay ng pera yung tao, yung rider ng Angkas. Alright? So yun ang ating pag-uusapan natin, and before anything else, before we start, no, thank you nga pala sa Booster C. Ayan, so itry nyo na po yung produktong ito. So available po ito sa mga 7-Eleven nationwide, ano. So maliit lang po na bote ito, so para protektado sa life, ano, especially mga rider, no. Ito yung mas ipopromote natin, yung Booster C Energy Shot Protect. So para makaiwas tayo sa mga sakit, sipon, lalo pat pag nagda-drive tayo sa daan, uulan bigla, galing sa mainit, ano, so malaki may tutulong po na sa atin itong produktong ito. So available po ito sa nationwide sa lahat ng 7-Eleven. Alright? So and then sa mga bagong hindi pa nakakapag-subscribe at bago lamang po dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And guys, support nyo rin po yung Facebook page po natin. So without further ado, start na po natin ito. So yun guys, meron tayong short video clips dito. Less than 2 minutes lang siya. Ipapakita ko po sa inyo. Sige po, panoorin po natin mga kaibigan.
Ay, nako, ang tagal.
Halata naman sa tao, no? Sa sumakay sa kanya, na hindi ka panipaniwala at hindi mapagkakatiwalaan.
Kaya, anong oras na eh? Babiyahe ako eh.
Pumunta na lang tayo sa bahay ah, para
Hindi eh, kung babalik yun, babalik yun.
Though hindi naman tayo sa nagja-judge, ano?
Ba't ang tagal bumalik?
Pero sa way kasi ng ano niya, communication, sa kilos niya.
Andun lang kasi yung bus ayun eh. Babalik yun yun, hindi tayo man dito.
Oo, tara. Kasi anong oras na eh, tagal na natin dito eh. Nag-aalala rin ako eh.
Hindi, wala pa tayong 5 minutes. Kasi balik.
Ano bilisan mo, ha? Lakas mo rin kasi. Tapos ako ng iba.
Kapatid mo ba yan? Kapatid mo ba yan? Ano?
Ah, balik sa akin.
Pinsanin daw, pinsanin. Ibig sabihin, hindi niya totoong pinsan.
Pumunta sa timog. Pagkatapos ay liko pa kaliwa. Pagkalampas ng 200 metro, liko pa kanan.
Takbo yan, pare ko ya, mamaya.
Opo. Papaalala ko ng pawis.
Hindi, pagka nasa ano na tayo.
Opo. Ano lang ako, pawis. Ano lang ba?
Kasi ano yan eh.
Okay na yun.
Yung umaangat.
So yun guys, nakita nyo rin po yung itsura ano, ng sinakay niya. Talagang hindi talaga mapagkakatiwalaan lalo kung hindi mo siya kilala, di ba? So hindi naman tayo sa nagja-judge, no? Pero based kasi sa mga kinikilos niya, ano, sa mga galawan niya doon sa video, is para sa akin is talagang hindi siya okay. Ako, especially nag-aano rin ako, nag-angkas rider din pag minsan pag gabi, umaga, ano. So ito minsan dapat tayong lahat mga rider, no, aware tayo sa ganito. Ano, kaya salute tayo dito sa rider to kasi agad siya naging alerto sa mga ganito. At napaka-importante rin po na meron talagang yung mga rider, yung mga grupo sa chat, no, alam ko meron ganun eh, yung parang nilolocate ng mga kapwa nila rider, yung kapwa nila rider, magsasabi yung isang rider na i-assist siya sa ganitong lugar. Ano, so yung ibang rider pag hindi busy, walang sakay, imo-monitor nila sa mapa, sa GPS, ano, para kung ano yung lagay ng kasama nilang rider. So ngayon ganito, meron kasing post dito, ano, ito si Hailin Lian Harhale, ano. So ito yung nag-post, yung rider, I think yung rider mismo ito. Sabi dito, hindi ko na sana ito ipopost, pero naisip ko yung mga pwede pa mabiktima ng mga taong ito, na talagang bumalik na naman sila, no? So yun, so basahin niyo lang po sa ano, ipopost ko naman, i-post nyo na lang yung video natin pag gusto niyo basahin itong mahabang post niya. Kasi nagbitaw siya dito ng 5K or 4-5, ano. So, ang sabi dito kasi, iba yung nag-book. Nung una, nag-book sa rider, ang pumasok sa kanyang angkas app, ay ang nag-book ay isang babae. Tapos, pagdating niya sa pick-up location or sa pick-up point, ano, ang biglang lumapit sa kanya is lalaki. Ito na nga yun. Ano, at ang tumawag sa kanya yung babae, anak daw niya, ano, yung sasakay sa kanya. At marami itong kasamang lalaki. Doon pa lang, kaduda-duda na po yung ganon. Ano? So, ingat po tayo lahat, especially mga riders, pag mga ganong senaryo. Ano? So, i-clarify mo natin, i-confirm natin. And before that, ano, wag po tayo, katulad nun, dinala pala siya, ano, sa madilim na part ng iskinita or ng kanto. Ano, so buti na lang, As I said, aware si Kuya Rider. Ano, dahil nga siguro talagang alam niya na yung kalakaran ng mga ganitong tao.
Kasi anong oras na eh, tagal na natin dito eh.
Ano, na dadalhin talaga siya sa madilim tapos doon siya bibiktimahin. So ganoon din yung mga ibang na-post, mga kumalat natin sa Facebook, sa Facebook na mga yung ibang rider, driver na hold upin pa yung iba, sinasaksak pa, 'di ba? Binabaril tas kukunin lang yung motorcycle. Yun ang nakakalungkot, ano.
Pabalik mo ba yan?
So at bumalik sa ganito, actually parang nakakatakot talaga dahil sa panahon ngayon, ewan ko ba, ba't bumalik na naman yung mga ganitong tao.
No.
Well, honestly speaking, mas gusto ko pa talaga yung ano, yung time ni Duterte.
Liko pa kaliwa.
Though hindi naman ako masabi na, di natin masabi na, or hindi ko masabi na talagang purong Duterte ako.
Pagkalampas ng kanan.
Ano lang ako, gumigit ako, sumusuporta ako sa government ng Pilipinas at wala akong sinisino, walang kinakampihan, mga something ganon. Ano, so yun lang yung mga nakikita natin na advantage nung time ni Duterte. No, talagang safe, secure tayong mga tao, even babae pa yan. Ano, so lalo kung may mga ganitong senaryo na mga taong masama ang loob, ano, masama nga pagkatao.
Ay, nako.
Ano, so dito, meron akong source kasi na nagbigay sa akin ng information about dito. So sabi dito sa chat, sa ano niya, sa chat nila, no, ng aking source. Si J. Cool po yun, motovlog din po yun. Isa siyang Move It Rider. Thank you so much, ano, pre. Maraming salamat sa mga source na ito. Malaking tulong to. So sabi dito sa chat nilang dalawa, no, may mga nag-chat po kasi sa akin na nahuli raw at nadala daw po sa Payatas. Pero hindi ko pa alam kung totoo.
Kung babalik yun, babalik yun.
Ano, kung totoo nga kasi hindi ko pa siya nakikita sa kulungan.
Ba't ang tagal bumalik?
Ang sa akin kaya ko pinost yan dahil nga hindi lang naman isa yan, maraming kasama yan na baka mamaya yun naman ang mga gumalaw kung nakakulong na nga siya.
Kasi anong oras na eh, tagal na natin
Nangyari sa akin talaga dyan, kaya nasabi ko na hold up scam. Eh sa Taguig talagang di ako makakaporma doon dahil marami sila at nahalata ko na na mainit din ang tingin nila sa motor ko. Kaya lang naman din ako nagbigay kasi nga kesa ako ang pwersahin, pagtulungan at baka nga agawin motor ko.
Punta sa tapos liko
Ang talagang style nila, tinawagan ako ng babae na yon
pagkalampas ng
Mamaya.
ang nag-book talaga, pero
Nasa ano na tayo.
nabago na nung andun na ako sa pick up at yun dun niya na sinabi na bigay ko raw yung pera sa anak niya at ibibigay sa drop off ng asawa niya at demanding pa yung lalaki na yan, kompleto daw na dapat kasi yun ang kailangan at sa drop off daw ibibigay ng papa niya.
Kasi ano yan eh.
Dun pa lang nakakutob na ako na mali na ginagawa ko na pag Ano, medyo magulo yung chat niya, no? Nakakutob na ako na mali na ginagawa ko na pagbibigay kasi nga iniisip ko na lang kung di ako magbigay baka motor ko na pag-initan nila at kaya talaga nila akong pagkaisahan doon dahil parteng pinagpipick upan ko sa kanya apakadilim doon, kaya nga sabi ko doon tayo sa liwanag para makita ko pera ko sa bag. Kaya kung makita nyo sa video, tumatayo ako kasi may mga nag-aabang pa dyan at gusto niya pa bumalik kami sa madilim para kunin CP niya sa kasama niya dahil nga matagal bumalik pero di ako pumayag bumalik doon dahil nandun yung iba niya na kasama. Ang ginagawa nila deleted tactic. Kaso nag-iisip din ako ng paraan para lumayo na sa location na yan, kaya naman sinakyan ko lang laro nila hanggang dulo. So yun, at least kahit papaano aware doon yung kaibigan nating rider. Ano? So ganyan talaga yung mga style na mga hold-upper ngayon. So naka-digital na rin talaga sila, ano. So meron ditong post din, galing to sa police report, ano. So yung nagreklamo dito si Ryan na Ligin Ulip. Ano, tapos yung parang pangalan yata ng tawag nito na wait, ito. Ang pangalan ng tao nga ni-report nila yung sinasabing para hold-upper, ano, Anton Laboa, ano. Tapos was not around anymore daw dun sa lugar. Kasi ito yung sa address ha, mag-ingat po tayo dito. Ipopost ko yung mga kaibigan para sa mga rider, so aware din kayo sa lugar na ito. Ano? So ito yon. Dito yun, sa Taguig kasi siya. Ito yung Taguig na yun, sa pick-up point niya. Number 17 DM Cruz, Taguig City. Ano? So ingat-ingat po tayo dyan. Tapos hinatid siya sa number 205 Scout Chuatoco, Barangay Roxas District, Quezon City. Ano, ingat po tayo sa mga lugar na yan, maging aware po tayo mga kaibigan. Ano, so ito hindi talaga to biro, ano, at least matulungan din natin yung mga ibang kaibigan natin, yung mga nagpapakapagod sa lansangan para kumita ng pera para sa pamilya nila. Ano? So ayun, i-share nyo rin po yung video na to and sa mga supporters at subscribers natin, ano, pwede po kayo mag-message kung ano yung thought ninyo patungkol dito sa topic natin. And yung itsura ng tao na ito, ayan, ipapakita natin sa screen. Yan po siya. 'Di ba? So halatang halata na hindi na po talaga or talaga hindi sa nagja-judge po tayo mga kaibigan, pero kahina-hinala po talaga ito at hindi mapagkakatiwalaan. 'Di ba?
So nakakatakot yung mga ganitong senaryo. So yun lamang po mga kaibigan, and I think hanggang dito lang tong video natin. And once again, thank you nga pala sa Booster C, energy shot sa binigay nila sa ating mga produkto, and nanalo po ako, and ayun po, ako po yung nag-grand winner sa kanilang content war. So thank you so much sa Booster C. And once again, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayo ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And support nyo rin po or follow nyo po yung Facebook page natin. So guys, see you on my next vlog. Bye!